Alas tres na at kakabukas ko pa lang ng tindahan kasi suspended ang klase, maulan, may bagyo, so nakakatamad. At saka ang ilan sa inyo eh alam na may pinagdadaanan ako ngayon. So parang wala talaga akong ganang mag-open. Pero mag-open pa din ako kahit na hapon na hanggang sa gabi. Hanggang twelve midnight naman yung tindahan ko kasi kahit papano nakakabawi naman. So, nung nakita nila na parating na ako, magbubukas na ako ng tindahan, may mga sumunod na kaagad sa akin para magpa-cash in ng maliliit. Tsaka ito, malaki yung pina-cash in niya kaya naisipan ko siyang i-video. And bago ako pumunta sa tindahan, may nag-send na na dalawang tig one thousand pesos. So, <laughs> mag-aantay sila pagka nagbukas na yung tindahan ko. So, sa two thousand may forty pesos na ako kaagad plus eto pa. And by the way, hindi na po ako nag-i-stock ng malaking halaga sa GCash ko. Meron lang akong online banking. Wala naman siyang charge para lang kung sakaling mangailangan ako ng malaki, eh, may pondo pa din. And minsan, sa grocery app naman yung ginagamit ko, especially sa load kasi may four percent na rebates doon. So, balik tayo, no? Umaga pa lang or ka-, kakabukas ko pa lang, may kinita na kaagad na three hundred ten pesos sa GCash lang yun. So, malaking halaga na yun. Kaya, ayun, thank you sa mga loyal kong customers.